Hello mga kalae, magandang hapon ho sa atin lahat at welcome back ho sa ating munting YouTube channel. Ayun mga kalae, kung bago pa nga lang ho kayo sa aking YouTube channel, ala ay pakipindot na lang ho ng subscribe button. Ayan. At yung notification bell, yan. Yun mga kalae, for today's vlog, kasi may nabili ako na action camera mga kalae, aking ilalagay sa helmet. Ayan mga kalae, ari yung helmet. Hindi ko ilalagay yung action cam na nabili ko sa online mga kalae. Ayan, ari yung ating helmet mga kalae, luma na yan, no? Tapos ari yung ating action camera mga kalae. Ayan. Pakita ko sa inyo ng maigi. Ayan mga kalae, nabili ko sa online. Ayan. Oh. Action camera 4K Wi-Fi yan, no. And 4K Sports Ultra HD DV. Ayan. Oh. Yun, atin na hong tatanggalin sa box. Ayan mga kalay, ito atin na lalabas. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Dahil mga kasamang accessories mga kalay. Kaya pipili lang ho tayo na pwedeng yung ikakabit sa helmet. Okay. Ari mga kalay. Ari, natin ikalalagay. Tapos, ari yung kanyang camera mga kalae. Ayan. Yung kanyang camera. Atin nga lang ho, atin i-open mga kalae. Yan, oh. Yan siya mga kalae, oh. Oh. Yan. May memory card na ho yan mga kalae. Atin muna hong patayin. Yan. Goodbye. Yan. Tapos, ang strap ko mga kalae. Ayan. Atin, ari ang ating gagamitin. Tapos marami siya mga ano mga kalae, mga accessories. Tapos are. Yan.
Tapos, may kasama pa siya mga kalae na manual. Ayan. Ay yung manual niya. Ayan. Tapos ari yung sa charger. Ayan. Try natin ito mga kalae, itong cable tie kung magagamit natin. Ayan. Pero may strap naman ho siyang ano kasama aray. Natin kung magkakasya na ho aray. Tapos ari nga lang ang ating gagamitin. Tapos aring iba mga kalae, yan. Gamit naman ho aray lahat mga kalae sa ano, sa pang helmet, sa helmet. Kaso nga lang depende na lang ho mga kalae kung saan nyo ilalagay yung helmet, yung camera, kung saan nyo ilalagay yung camera sa helmet. Kasi meron mga kalae na di ni ilalagay. Yon, dini. Tapos yung iba naman di nilinalagay. Yan, nandini naman ho lahat yan mga kalae, kompleto. Pero di lang ho natin ilalagay. Ayun. Strap lang ho ang gagamitin natin mga kalae. Rin tali na rin. Ayun siya. Umpisahan na natin mga kalae. Atin na ilagay din eh yung mga hindi kailangan. Ayan. Ari-ari lang ang kailangan natin. Oh. Ayan. Ayan. Ayun mga kalae, ari nga yung camera. Ayan. Pakita ko sa inyo, ano lang siya mga kalae. Pasensya na kayo mga kalae, medyo maingay. Gawa may nagagawa niya sa kabilang bahay. Ayan. Ari yung camera niya mga kalae. Oh. Napakaliit lang. Oh. Ayan. Ayan. Ito yung kanyang pinaka-case kasi pwede ho kasi siyang, pag may case ho kasi mga kalae, hindi siya mapapasok ng tubig. Kahit umuulan, yan, hindi mapapasok ng tubig yung ating camera, hindi mababasa. Yan. Kahit ilublob ho ari sa tubig mga kalae, hindi ari papasukin ng tubig. Yan.
Balik na lang ho natin mga kalae. Ayan. So, ang una natin gagawin mga kalae, are, hirap mag ano ah. Hirap tanggalin. Ayan. Are mga kalae. Are yun. Are kasi mga kalae yung ano, pinapandikit niya. So lang, hindi naman natin kailangan idikit to kasi strap ang gagamitin natin. Kaya wag na natin ano yan, tanggalin. Tapos are yung strap mga kalae. Yun. Isa lang yung garnil niya mga kalae. Sa iba dalawa. Yun. Tapos are yung ano. So itali muna natin mga kalae. Ang una natin gagawin ay itali natin. Are din eh. Yan. Yan, butas na yan mga kalae. Yan. Yan. Oh, yan. Atin lang ho higpitan mga kalae. Medyo mahirap mga kalay mag ano. Kailangan natin pantayin ng mga kalay na parehas. Yan.
Yan. Mga kalay, okay na. Oh. Yan. Ganun yung mga kalay atin na ikabit. Tapos, ari naman yung ilalagay natin. Bago yan mga kalay, ilagay muna natin yung ari. Ang pagkakabitan ng paglalagyan ng camera. Ari mga kalay. Atin no, ipasok din eh. Yan. Yan mga kalay. Yan. Atin lang ipasok. Yan. Yun mga kalay, ganyan siya. Oh. Yan. Tapos mga kalay, are, yung pinakatali niya, kailangan yung lock ay nasa ibaba. Sa ibaba na rin. Suot natin no din eh. Suot ho natin. Suot ho natin din eh, are. Sikip pa. Mahirap talaga isuot. Pag una, mahirap. Yan. Yan. Yan mga kalay. Yan. Na, okay na. Yan. Tapos mga kalay, sunod natin ay lagay natin din sa helmet. Yan. Tabi muna natin no, are. Yan. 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 Pasok natin. Yan. Tapos, atin muna ipasok din eh. Ayan, kasi ari yung lock niya. Yan. Anuhin nyo lang.
Higpitan lang natin maigi mga kalae. Ayan. Tapos saka natin ilalak. Ayan. Ayan. Yun. Okay. Hindi masyadong gitna. Gitna natin. Ayan. Okay. Tapos ito sobrang ano mga kalae, aremi. Sobrang ano, hindi lang pwede nakalawit ganyan. Iipit na lang ho natin din eh. Ipit na lang natin. Ayan. Ayan na, mga kalae. Ayan. Yan, tapos saka na natin ilalagay ang ating camera. Yan, tanggalin natin itong nasa ano niya mga kalae. Kasi hindi naman kailangan yon. Yan. Tanggalin natin na rin. At di naman natin ilalagay. Yan. Pasok lang natin maigi. Yan. Saka natin lagyan ng hirap talaga ipasok sa una. Yan. Makita yung butas. Yan. Yan. Okay. Tapos, oh. Yan mga kalae. Ganun lang ho kadali magkabit ng ang action cam sa helmet. Ayun. Yun. Isuot nga ho natin mga kalae.
Ayan mga kalay. Meron na tayong, ayan, mga kalay, meron na tayong ano, action cam. Yan, para pag nagmumotor tayo, meron tayong ano, camera. Yan. For safety lang ang purpose na rin mga kalay. Pag magmomoto vlog, kailangan ng mic. Eh, wala pa naman tayo pambili ng mic, kaya ano muna, for safety lang ang purpose muna na rin mga kalay. Ayan. Sa ating pagra-ride. Ayan. Ayan. Okay mga kalay. Okay mga kalay. Ayan. Ayun mga kalay, okay na ang ating ano, action cam, nakakabit na sa helmet. Ayan. Ayun mga kalay, at maraming maraming salamat ho sa inyo. Dari nga ho ay nabili ko lang sa online na rin mga kalay. Mura lang ang bili ko din mga kalay. Ayan. Ayun mga kalay, at maraming maraming salamat ho sa inyong lahat at sa lahat ng aking mga subscribers. Shout out ho sa inyong lahat diyan. Tayo ho ay mag-iingat lagi. At muli, ako'y nagpapasalamat sa inyo mga kalay. Ayun mga kalay. Susubukan ho natin na rin camera na rin. Ayun. Ari yung aking motor. Ayan. Di nila naman ho sa ano. Di nila naman ho sa ano, sa loob ng village. Susubukan lang ho natin na rin camera kung okay yung ano, kung malinaw siya. Let's go mga kalay. Para yung aking motor mga kalay. Ah, di nila dumaan. Doon ka. Ay mga kalay, susubukan ko lang ho ari kung malinaw ano ho. Ayun, din lang naman sa loob ng village ako magpapaikot-ikot. Susubukan ko lang kung malinaw. Na? Naka-play na? Okay.
Ayun mga kalae, at atin na masusubukan aring action cam kung malinaw. Yun, pasensya na kayo mga kalae, walang audio, hindi ko naisip yung audio. Hindi kasi pa marunong din sa kamerang are. Kaya nag-voice record na lang ako mga kalae. Saka pasensya na kayo, medyo mababa ho yung pakakasa ng camera. Sa susunod ho mga kalae, itataas-taas ko yung camera. Ayan. Yan, malinaw naman na ho siya mga kaala eh. Ayan, ang problema nga laang, walang audio. Kasi nga hindi ko <laughs> na-set sa audio. Tapos medyo mababa yung pakakasaho ng camera. Ayan. Yung semento laang yung nakikita, yung kalsada. <laughs> Hindi nakikita yung ano mga kalay, yung kasalubong. Kaya pagpasensyahan nyo na. At sinubukan ko lang naman ho talaga kung malinaw yung ating nabiling action camera. Ayan mga kalay, oh. Yan, ari na siya mga kalay. Yun. Mas maganda sana kung naitaas-taas ko pa yung nung camera para kita yung nasa unahan. Kaso nga laang, hindi kita masyadong nasa unahan, mga kalay, masyadong nakayuko. Kaya pagpasensyahan nyo na. At first time ko ho gumamit ng action camera mga kalay sa helmet. Yan. Yan na nga, oh. Dinilaang naman ako mga kalay sa loob ng village. Sinubukan ko nga laang. Ayan, at ako nga ho ay tumigil muna mga kalae. At ayan nga, tinutok ko pa yung aking camera sa akin. Ayan, ako'y nagsasalita, wala naman audio. Kaya voice record na lang ho ari mga kalay. Kaya pagpasensyahan nyo na. Ayan, ay ako'y narinig sa may mga kalay, sa may court. Ayan, tapos medyo malakas ang hangin ho din eh. Ayan, oh. Tayo ay babalik na mga kalae. Ayan. Sa susunod na ating upload na gamit ang aring action camera at siguro mapapaigi na ho ang kuha. Gawa ng sa ngayon ay mababa ho ang camera mga kalay, medyo nakayuko. Hindi ko naman kasi ho akalain na nakayuko yung camera. Ayan. At least naipakita ko lang sa inyo mga kalae kung malinaw ga ang action camera na nabili natin. Ayan. Sa susunod na upload ko mga kalae,
Yon, maaayos na natin yung set ng camera sa helmet. Medyo itataas-taas ko ho mga kalae. Kaya pagpasensyahan nyo na. Ayun, sa lahat ng aking mga subscribers, maraming maraming salamat ho sa inyo. At kung bago pa nga lang ho kayo sa aking channel, ay paki-subscribe naman ho ng aking YouTube channel mga kalae. Yan, tayo ay mag-iingat lagi mga kalae, at lalo na ngayon sa pagsalubong sa bagong taon mga kalae, tayo ay mag-iingat. Iwasan natin gumamit ng mga paputok kung maaari. Yan mga kalae, para iwas disgrasya. Ayun, ngayon ay December 27 mga kalae. Ayun, tinaray ko lang ho aring aking action camera. Ayun, ako'y narinig na ho mga kalae sa ano, sa amin. Ayun, papaliko na din sa bahay namin mga kalae. Ayan, oh. Ayan, ako'y nandini na mga kalae. Ayan, nakarating na ako mga kalae at akin laang din ho paparada maigi yung aking
Naka-play. Ay mga kalae, at nandini na ho tayo na try ko na ho aring camera. Ayun. Mga kalae, at maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang din lang ating video. God bless us all mga kalae. Bye bye. Ingat tayo lagi.